Siya si Charles Barro, labing walong taong gulang, taga Republic Street, Barangay Holy Spirit. Tanging pagtitinda ng balot, penoy at chicharon ang kinabubuhay ni Charles. Ang kinikita niya ay panustos sa kanyang pag-aaral at pagtulong sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Panganay sa apat na magkakapatid itong si Charles habang tindera naman ng isda sa palengke ang kanyang mga magulang. Nag-aaral sa umaga bilang grade ten student itong si Charles. Alas singko ng hapon siya nagsisimulang magtinda hanggang alas diyes ng gabi. Sa puhunang limandaang piso, kumikita naman siya ng hanggang isang libong piso. Pagkatapos kong makipagkwentuhan kay Charles, ay niyaya ko na siyang lumapit sa ating sasakyan upang ipakita ang dala kong sorpresa.
Gini.
Habang inaabot ko sa kanya ang itlog at chicks ni tatay, pati na din ang limang kilong bigas, hindi pa rin makapaniwala si Charles. But wait, there's more dahil binigyan din natin siya ng limang daang pisong pandagdag puhunan.
Thank you. Salamat po. Bibigyan biyaya.
Saludo ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie.